Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Alam mo yung feeling na kausap mo palang isang tao pero may kutob ka na agad na may hindi tugma sa sinasabi niya? Yung parang, oo, nakangiti siya pero may mali sa tono. O kaya naman, yung kwento niya parang pinulot lang sa pelikula. Tapos ikaw, tahimik ka lang, nag-iisip, totoo ba to o ako lang tong paranoid? Kung may ganitong eksena ka na naranasan, sa kaibigan, sa katrabaho, o minsan pa nga sa kapamilya, welcome, kasi hindi ka nag-iisa. Lahat tayo, dumaan na sa ganyang klaseng tao. Yung mahilig mag-imbento, magtago ng totoo, o minsan, ginagamit pa ang kasinungalingan para kontrolin ang sitwasyon. At alam mo ang masakit? Minsan yung mga sinungaling, sila pa yung marunong magpanggap na sila ang biktima. Pero eto ang totoo, hindi mo makokontrol ang sinasabi o ginagawa nila, pero kaya mong kontrolin kung paano ka tutugon. Yan mismo ang tinuturo ng mga Stoic philosophers gaya ni Marcus Aurelius. Sabi niya, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." At kung ilalagay natin yan sa simpleng Tagalog, hindi mo hawak ang ugali ng iba, pero hawak mo kung paano ka mananatiling totoo sa sarili mo. So in this video, pag-uusapan natin kung paano mo haharapin ang mga sinungaling nang hindi nawawala ang respeto mo sa sarili mo. At higit sa lahat, nang hindi ka napapagod sa drama ng iba. Hindi ito tungkol sa pagbubunyag ng kasinungalingan nila, kundi kung paano mo mapapanatili ang iyong kapayapaan sa gitna ng kalokohan nila. Kasi, to be honest, hindi mo kailangang makipagsabayan sa kasinungalingan para lang manalo. Ang tunay na panalo, yung kalmado ka kahit alam mong niloloko ka. Yung hindi mo kailangang manigaw, magalit, o ipahiya sila kasi alam mong totoo ka at sapat na iyon. Ngayon, simulan natin sa unang mahalagang hakbang. Matutong makakita ng mga senyales pero hindi para manghuli, kundi para maging mas maingat. Ang mga sinungaling, bihira yan magpakita ng halatang ebidensya. Hindi naman kasi lagi silang nagsisinungaling ng garapal. Madalas, subtle lang, may mali sa tono, may gap sa kwento, o kaya laging iwas sa diretsong tanong. Halimbawa, tatanungin mo, "Nasaan ka kagabi?" Sasabihin nila, "Ha? Eh kasi, may pinuntahan lang ako saglit." Walang pangalan, walang lugar, walang oras. Yun ang tinatawag nating vague language, ang paboritong sandata ng sinungaling. Pero bago mo pa isipin na lahat ng taong di direkta sumagot ay sinungaling na agad, kalma lang. Ang stoic mindset kasi hindi agad naghuhusga. Hindi tayo nagmamadali mag-akusa. Nagmamasid lang tayo ng mahinahon. Yun ang unang aral, maging mapanuri, hindi mapanghusga. Makinig pero huwag agad maniwala. Magmasid pero huwag magpaapekto. Kasi kapag pinairal mo agad ang emosyon, galit, inis, o takot, talo ka na. Diyan pumapasok ang pangalawang prinsipyo, emotional control. Isipin mo ganito, nasa harap mo yung taong alam mong nagsisinungaling, pero kalmado ka lang. Habang siya nag explain ng kung ano-anong kwento, ikaw steady lang, parang ilog, tahimik pero malalim. Hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil alam mong hindi mo kailangang patulan. Ang totoo, gusto ng mga sinungaling na madala ka sa emosyon. Kasi pag nag-react ka, nakuha ka na nila.
Napunta na sa kanila ang control. Pero kung tahimik ka, kung kalmado ka, wala silang mahawakan. Ang tahimik mong presensya, yun mismo ang nakakagulo sa kanila. Parang salamin, pinapakita mo lang kung gaano sila kagulo sa loob. At ito ang magic niyan. Sa bawat pagkakataong pinipili mong manahimik imbes na magalit, mas lumalakas ang kontrol mo sa sarili. Sa Stoic philosophy, ang tawag dito ay inner discipline. Yung kakayahan mong manatiling kalmado sa gitna ng kaguluhan. Hindi mo hinahayaan na yung kasinungalingan ng iba ay sirain ang katotohanang meron ka sa sarili mo. At kung iisipin mo, ito rin yung tunay na revenge sa sinungaling, hindi yung ipahiya sila, kundi yung hindi nila magawang sirain ang kapayapaan mo. Kasi habang sila, abala sa pagbuo ng pekeng kwento, ikaw naman, tahimik lang na namumuhay sa totoo. Sila ang napapagod, hindi ikaw. Ngayon, may isa pang trick na pwedeng makatulong sa'yo, strategic questioning. Ito yung paraan ng pagtatanong na hindi nakikipag-away, pero unti-unti mong nabubuksan ang totoo. Halimbawa, imbes na tanungin mo ng diretsahan na nagsisinungaling ka ba? Pwede mong itanong, ah, ganun ba? Tapos ano nangyari pagkatapos nun? Simple lang, pero pinipilit mo silang magbigay ng detalye. At habang ginagawa nila yon, makikita mo kung saan sila nadadapa. Kasi ang sinungaling, mahina sa consistency. Laging may butas, laging may mali sa kwento. At minsan, hindi mo na kailangang sabihin kahit ano, hayaan mo lang silang magsalita at kusa silang malalantad. Pero tandaan, hindi mo to ginagawa para ipahiya sila. Ginagawa mo to para maprotektahan ang sarili mo, ang emosyon mo, ang tiwala mo, ang katahimikan mo. Kasi hindi lahat ng laban kailangang ipagsigawan. May mga laban na mas magandang tahimik mong panalunin. Kaya kung sakaling may kakilala kang ganito, yung laging pa-victim pero may lihim na agenda, yung laging may kwento pero iba-iba ang bersyon, huwag mong hayaan na kainin ka ng inis. Tingnan mo lang sila, ngumiti at isipin mo, salamat sa free lesson sa psychology. Kasi totoo yan, bawat sinungaling na nakakasalamuha mo, tinuturuan ka kung paano maging mas matalino, mas kalmado, at mas mapanuri. Sila yung mga libreng training ground para sa emotional maturity mo. At sa totoo lang, hindi mo kailangan silang baguhin. Ang kailangan mo lang, alagaan yung sarili mong katotohanan. Kasi habang sila, abala sa pagpapanggap, ikaw naman, abala sa pag-unlad. Next part, ipagpapatuloy natin kung paano mo mapoprotektahan ang sarili mong energy at peace kahit may mga sinungaling sa paligid mo, yung tungkol naman sa boundaries at integrity. Pero bago yon, tandaan mo muna to. Hindi mo kailangang maniwala sa bawat salitang maririnig mo. Ang kailangan mo lang, maging totoo sa bawat salitang binibitawan mo. Yan ang tunay na lakas. Alam mo ba kung bakit madalas nauubos ang energy natin sa mga sinungaling? Simple lang kasi hinahayaan nating kainin nila ang oras at emosyon natin. Hindi dahil gusto natin, kundi dahil umaasa tayo na magbabago pa sila, o kaya gusto nating ipaliwanag ang panig natin ng paulit-ulit hanggang maintindihan nila. Pero eto ang masakit na katotohanan.
Hindi mo kailangang ipaliwanag ang sarili mo sa taong ayaw makinig sa katotohanan. At hindi mo rin kailangang patunayan ang katapatan mo sa taong sanay manloko. Kasi kahit anong linaw ng paliwanag mo, kung bulag sila sa totoo, wala rin. Kaya dito papasok ang mahalagang konsepto, boundaries. Oo, yung tinatawag nating hangganan. Yan ang invisible line na nagsasabi, "Hanggang dito ka lang, hindi mo na ako pwedeng sirain." Ang problema kasi sa atin minsan, sobra tayong mabait. Gusto nating intindihin lahat, kaya kahit niloloko na tayo, bigay pa rin tayo ng tiwala. Pero ang sobrang bait, kapag walang limitasyon, nagiging weakness din. Hindi mo napapansin, ubos ka na. Kaya ang stoic approach diyan, simple lang. Kontrolin mo kung saan mo inilalagay ang energy mo. Kung may taong paulit-ulit kang niloloko, hindi mo kailangang magalit, pero pwede kang lumayo ng may dignidad. Hindi mo kailangang gumawa ng eksena. Minsan, ang pinaka-mature na paghihigante ay yung tahimik na paglayo. Yung tipong hindi mo sila inaaway, pero hindi mo na rin sila binibigyan ng access sa kapayapaan mo. Kasi to be honest, hindi mo kayang tulungan ang taong ayaw amining may problema siya. Pero kaya mong tulungan ang sarili mong huwag masira sa mga kaguluhan nila. Minsan may magsasabi sa'yo, "Ang cold mo naman, hindi ka na nakikipag-usap." Pero ang totoo, hindi ka cold, wise ka lang. Natuto ka nang i-prioritize yung peace mo kaysa sa pakikipagtalo. At yan, mga kaibigan, hindi pagiging masama yan ang tinatawag na self-respect. Sa Stoic philosophy, sabi nga ni Epictetus, "No person is free who is not master of himself." Ibig sabihin, kung gusto mong maging malaya, dapat ikaw mismo ang may control sa sarili mong reactions. Kaya kung alam mong tong taong to paulit-ulit kang niloloko o ginagawang option, bakit mo pa hahayaang manatili siya sa buhay mo na parang walang nangyayari? Hindi mo kailangang ipamukha ang kasinungalingan nila. Ang kailangan mo lang gawin, ipamukha ang katahimikan mo. Kasi yung katahimikan, yan ang pinakamatinding sagot sa mga taong sanay sa drama. Habang sila abala sa paninira, ikaw tahimik lang, pero tuloy-tuloy sa pag-angat. At sa huli, makikita nila, hindi mo kailangan ng kwento para manalo. Ang katotohanan mo, sapat na. Pero syempre, may mga pagkakataon na hindi mo pwedeng basta iwasan, lalo na kung katrabaho mo o kamag-anak. Diyan naman papasok ang susunod na hakbang, responding with integrity. Ito yung moment na sinusubok ang disiplina mo. Kapag alam mong sinungaling sila, pero pinipili mo pa rin maging totoo. Kapag alam mong pinipilit ka nilang bumaba sa level nila, pero pinipili mong manatiling kalmado. Kasi tandaan mo, hindi mo kailangang bumaba para lang maipakita na tama ka. Ang totoo, mas malakas yung taong marunong tumahimik kaysa sa taong marunong sumigaw. May kilala ka sigurong ganito, yung kahit anong paliwanag mo, binabaliktad pa rin. O kaya, kapag nahuli mo sa kasinungalingan, sila pa yung nagagalit. Kapag dumating ka sa ganitong sitwasyon, subukan mong gamitin yung stoic mindset. Observe, don't absorb. Pakinggan mo lang, pero huwag mong i-internalize. Kasi minsan, hindi nila intensyong maintindihan ka, gusto lang nila ipagtanggol yung ego nila. Kaya kapag nagsisinungaling sila, huwag mong sabayan ng emosyon. Sagutin mo lang ng diretso at kalmado. Halimbawa, "Ah, ganun ba? Okay, noted." Simple, wala nang eksena. Alam mo kung bakit? Kasi hindi mo kailangang manalo sa argumento.
Ang tunay na panalo ay yung kalma ka pa rin kahit ginugulo ka. Ang ganitong klaseng lakas, bihira na ngayon. Kasi karamihan, gusto laging may comeback, laging may resbak. Pero sabi nga ni Marcus Aurelius, "The best revenge is to be unlike him who performed the injury." Ang ibig sabihin, ang pinakamagandang ganti sa sinungaling ay ang huwag mong tularan. Huwag mong sirain ang sarili mong karakter dahil lang sa gusto mong patunayan na mali sila. Minsan, ang pinakamagandang paraan para ipakita na hindi ka kagaya nila ay manatili kang totoo. Kapag sinungaling sila, maging tapat ka. Kapag pa-victim sila, manatili kang tahimik at matatag. Kasi sa bandang huli, hindi mo kailangang sumigaw ng katotohanan. Yung consistency mo mismo ang magsasalita. At tandaan mo rin, bawat pagkakataon na pinipili mong manatiling tapat kahit niloloko ka, bawat beses na pinipili mong huwag gumanti, bawat sandaling pinipili mong manahimik kaysa pumatol, lahat yon binubuo ka. Diyan mo pinapalakas yung kaluluwa mo. Diyan mo tinuturuan ang sarili mo ng tunay na disiplina. Kasi to be honest, hindi mo naman kailangang patunayan ang sarili mo sa kahit kanino. Ang tanging dapat mong patunayan ay sa sarili mo na kahit anong mangyari, hindi ka kailanman bababa sa antas ng kasinungalingan. May kapag dumating sa punto na nasaktan ka na sobra, tandaan mo, ang sakit hindi rason para maging kagaya nila. Ang sakit ay paalala lang kung gaano ka dapat maging matalino sa pagpili ng taong pagkakatiwalaan. Kaya huwag mong hayaang sirain ng kasinungalingan nila ang kabuuan mo. Ang totoo, habang sila abala sa panlilinlang, ikaw naman abala sa pagbuo ng isang buhay na totoo. Isang buhay na walang takot, walang pretensyon, at walang panggagaya. Yan ang tunay na tagumpay. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin kung paano mo magagamit ang Stoic mindset para tuluyang palayain ang sarili mo mula sa epekto ng mga sinungaling, kung paano mong mapapanatili ang kalinawan, kapayapaan, at respeto sa sarili kahit surrounded ka ng mga taong hindi totoo. Pero bago tayo tumuloy doon, tandaan mo to. Ang totoo, hindi mo kailangang labanan ang sinungaling. Kailangan mo lang manatiling totoo kasi sa bandang huli, ang totoo, kahit tahimik, laging lumalabas. Alam mo, minsan, hindi naman talaga yung kasinungalingan ang pinakamasakit eh. Ang mas mabigat, yung tiwalang binigay mo yung oras, effort, at kabutihan mo na sinayang nila. Yung pakiramdam na ginamit ka lang o nilaro ka, kahit alam mong tapat ka naman. Pero eto ang magandang balita. Kahit gaano kasinungaling ang mundo, hindi mo kailangang sumabay. Hindi mo kailangang tularan yung mga marurunong magsinungaling para lang makalusot. Kasi sa bandang huli, hindi mo kayang dayain ang sarili mo. Pwede mong lokohin ang iba, pwede mong itago ang totoo, pero sa salamin, alam mo kung sino ka talaga. At doon nagsisimula ang totoong kalayaan, yung kaya mong tingnan ang sarili mo ng walang bigat, walang hiya, walang guilt. Kasi alam mong wala kang niloloko. Yan ang tinatawag na integrity. At yan mga kaibigan, hindi basta-basta makikita sa mundo ngayon. Kaya kung may taong niloloko ka, huwag mong sayangin ang oras mo sa pagbalik ng sakit. Mas piliin mong pagtuunan ng pansin ang sarili mo. Maglakad palayo ng may ngiti.
Hindi dahil okay ka na, kundi dahil pinili mong maging payapa kahit walang closure. Kasi minsan, hindi mo kailangan ng sorry, kailangan mo lang ng clarity. Alalahanin mo, may mga taong hindi marunong tumanggap ng totoo kasi sanay silang mamuhay sa ilusyon. At hindi mo tungkulin baguhin yon. Ang tungkulin mo lang, siguraduhin na hindi ka nila madadala sa parehas na gulo. At dito papasok ang Stoic mindset. Ang mga Stoic, hindi nila hinahayaan ang galit o emosyon na sirain ang disiplina nila. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "If it is not right, do not do it. If it is not true, do not say it." Simple pero matindi, parang sinasabi niya, kung hindi totoo, huwag mong gayahin. Kung hindi tama, huwag mong gawin. Kaya kapag niloko ka, imbes na gumanti, tanungin mo ang sarili mo, anong klaseng tao ba gusto kong maging? Gusto mo bang maging kagaya nila, galit, manipulative, laging nagtatago sa kasinungalingan? O gusto mong maging yung tahimik pero matatag, yung marunong tumindig kahit nag-iisa kasi alam mong totoo ka? Kasi sa totoo lang, hindi mo kailangang patunayan sa kahit sino na mabuti ka. Ang katotohanan, natural yang lumalabas sa gawa mo, sa aura mo, sa paraan ng pagtrato mo sa iba. At kahit ilang sinungaling pa ang sumubok sirain ka, hindi nila kayang patayin ang liwanag ng taong tapat. May mga pagkakataon talaga na maiinis ka, masasaktan, mapapaisip, bakit ganon, ako yung totoo pero ako yung nawalan? Pero kung tutuusin, hindi ka naman talaga nawalan. Natuto ka, at ang mga aral na yan, hindi yan mananakaw ng kahit sinong sinungaling. Yan ang kayamanan na hindi nila mauunawaan kasi hindi sila marunong maging totoo. Kaya kung dumaan ka man sa ganitong karanasan, niloko, pinagsinungalingan, siniraan, huwag mong hayaan na manatili kang galit. Kasi habang ikaw, galit pa rin, sila, tuloy pa rin sa pag-arte. Hayaan mo na lang silang makulong sa sarili nilang kasinungalingan. Ikaw, magpatuloy. Huwag mong hayaang sirain nila ang paniniwala mo sa kabutihan. Kasi oo, may mga sinungaling. Pero tandaan mo rin, may mga taong totoo, tapat at karapat-dapat sa tiwala mo. Hindi lang sila maingay. Tahimik lang silang gumagawa ng tama. At baka isa ka na doon. Kaya simula ngayon, kapag may kaharap kang sinungaling, huwag mo nang gawing personal. Tingnan mo na lang bilang test of character. Isang pagkakataon para ipakita sa sarili mo na marunong ka nang pumili ng laban, na kaya mong tumindig sa gitna ng kasinungalingan nang hindi nawawala ang composure mo. At kung sakali mang maulit pa kung muli kang masaktan dahil sa kasinungalingan ng iba, huminga ka lang ng malalim, ngumiti, at sabihin sa sarili mo, hindi ko kontrolado ang ginagawa nila pero kontrolado ko kung paano ako tutugon. Yan ang mindset ng isang Stoic. Yan ang mindset ng isang taong malakas, kahit tahimik. Sa totoo lang, yung mga sinungaling sila, yung mga taong takot sa katotohanan. Takot silang tanggapin ang sarili nila, kaya gumagawa sila ng maskara. At ikaw, dahil tapat ka, minsan nagiging target ka, pero huwag kang matakot. Kasi sa huli, yung mga maskara nila, unti-unting mahuhulog. At ikaw, dahil totoo ka, mananatiling matatag kahit wala kang itinatago. Kaya kung maramdaman mong pinaglalaruan ka ng sinungaling, tandaan mo to. Ang totoo, hindi kailangang ipagtanggol.
Ang kasinungalingan, laging may effort. Ang katotohanan, payapa. Ang kasinungalingan, laging takot na mabuking. Kaya hayaan mo silang mapagod sa pagtatago, habang ikaw tuloy lang sa pagiging totoo. Ngayon, gusto kong iwanan ka ng isang simpleng paalala. Ang mundo ay puno ng taong marunong magsinungaling, pero hindi ibig sabihin na dapat mawalan ka ng tiwala sa lahat. Ang ibig sabihin lang, piliin mo kung kanino mo ibibigay yung totoo mong tiwala. At higit sa lahat, huwag mong kakalimutan na ikaw mismo, ikaw yung taong dapat mong pagkatiwalaan ng higit sa lahat. Kasi habang tumatanda tayo, mapapansin mo hindi mo na kailangan ng maraming tao. Ang kailangan mo lang, yung mga totoo. At kung wala ka pang nakikitang ganon, ayos lang. Basta't ikaw, manatiling totoo. Kasi kapag ikaw ang totoo, yung mga totoo rin, kusa na lang lalapit. At yung mga sinungaling, kusa na ring lalayo kasi hindi nila kakayanin yung kapayapaan mo.